So kabayan, it's keep, uh, uwi na tayo. Galing tayong trabaho. Ayan. Banda. Sa court na yan. Actually, pauwi na tayo mga kabayan. Ah, tingnan natin dito. Ayun, may liga pala dito. Ang hirap naman dumaan dito. Ayan, oh. Ayan, oh. May liga. Dadaan lang tayo. Daming kabayan dito. Ayan. So, ayan. Yan, daming kabayan, oh. Ayan, oh. Paliga ng mga kabayan. Doon tayo saglit. So, yung kitang-kita natin, nabutata yung ano. So, papunta na tayo doon sa M T R, sa train. So, paglinggo mga kabayan, ayan. Ang dami nating mga kababayan dito na tumatambay dito, naglalaro. Basketball. Ayan naman madalas sa atin. Ah, mahilig sa basketball yung mga kabayan. Meron din mga ibang lahi dito. Kaya lang madalas kabayan. So, ito yung exit natin papunta sa M T R. So, kapag sumakay ka ng M T R dito, ah, kailangan lang ay yung octopus. Octopus na card. Yan. Baba tayo. Yan. Thank you. So, nasa Kennedy tayo. Dito yung Kennedy. Papunta tayo ng Kennedy. Ayan, oh. So, nasa baba yung Kennedy.
Ayan, isang baba pa. So kung mapapansin nyo mga kabayan, ano dito yung station nila talagang napakalalim. Nasa ilalim ng lupa. Ang lawak niyan, no? Ang daming train, no? Sigurado maraming tao ngayon dahil yun nga, araw ng linggo. Ayan, no? Yun, daming tao, siksikan. So, dito tayo.
Balay ko or mulig Pinas ilahang ticket.
Yan, no? Daming tao. Ang daming tao. Yan. Daming tao. So yun mga kabayan, nakababa tayo ng ano, Admiralty. Uh, pupunta pala tayo ng Central dahil doon kami magkikita ni Missus So nakababa tayo, sakay tayo ulit. So na, dumating na yung train. Grabe, punong-puno yung train. Ayan, no? Punong-puno. Sigurado may bababa naman. Ayan. So nakasakay na tayo.
請勿靠近車。
So yun mga kabayan, nandito tayo sa Worldwide Central. Ayan, no? Ayan. So dyan sa Worldwide Central tayo. Alas sais na ng gabi, dami pa rin kabayan dito. Ayan mga kabayan, no? Ayan, dami niyan. Mga kabayan natin. Kasi araw ng linggo. So, yan, tambayan sila dito. Ayan. Ang dami talagang kabayan dito. Mas marami pa ito kapag ano. Ayan, oh, kita nyo doon hanggang sa hagdanan. Nakatambay sila. Ayan, oh. Ayan, oh. So, ganyan karami yung kabayan natin dito sa Hong Kong kapag linggo. Parang piyesta. Sobrang dami. Sa dami kasing uh, nagbibenta rin dito kapag linggo. So, yun, inaantay ko na lang si ano. Inaantay ko na lang si Missus Pa-out pa lang siya eh. So, nasa T S T siya. Mabiyahe pa siya papunta dito sa Central dahil may bibilhin kami. Ah, may bibilhin daw siya. So, antay-antay na lang muna tayo dito sa labas. So, yan si Missus mga kabayan, no. Nagkita na mo bagong ano lang. Oh, kakikita lang namin dito. <laughs> Diyos ko.
Gago.
Yan, daming kabayan namin dito. Oh, yan. Nagba-vlog na ako sa YouTube eh. <laughs> Oo. Ganahan ka? <laughs> So, ayan, nagmamadali siya mga kabayan. Ayan, oh. Bilisan mo, baka masaraduhan ka pa. Oh, ayan. Saan ba? Sa taas? Ayan. Ayun, sa taas pala may bibilhin. Ano ba ang bibilhin mo? Ha? Ah, pang birthday, magbe-birthday pala siya. So, ayan. So, dito, sa Worldwide Plaza, dito mo mabibili lahat ng mga kabayan na kailangan mo. So, dito mo, tara. So, dito mo mabibili lahat. Puro mga paninda dito ay puro mga ano. Ayun, oh, Chooks to Go, oh. Masarap to. Chooks to Go, ano, bili ka? Ayun, oh. So, mga tinda dito, puro mga kabayan. Asa na yun siya? Ayan. So, dito lang yan sa Worldwide. Kaya makikita mo dito, mga, mga customers dito. Mga customer, mga tao dito, halos mga kabayan lang. Ayan, wala pakialam si ate kahit na may mababangga siya, okay lang. Ayun. Walang problema sa kanya. Ayun, may mga saging dito. Ayun, ganyan. Galing pang Pinas. May mga daing. Ayun, may uh, dahon ng ampalaya. So, busy-busy ngayon dahil ano. Ayun, may balot pa pala si ate, oh. May balot. May balot din pala dito. May, wala ka, may ganito. Ano ba talaga to? Lupit nito. Sarap nito, ah. May kamansi din.
Ay, ano yan? Yung, yung, yung langka.
Kamansi.
Ah, langka.
Langka yan.
Pero ito ano talaga to? Sa dagat talaga galing to?
Ito siya ay guso. Oo.
Gusto sa gikan gini sa dagat eh.
Oo.
Tapos sa paydaing, oh. Sarap ng mga paninda dito ni ate. Talagang ano, mafe-feel mo yung Pilipinas.
Ayan ang may-ari.
Ah, ito pala ay may-ari.
Oo. Si boss.
Ah, ito yung bossing niya. Ikaw, Nay. Nasaan yung sayo, Nay? Paninda mo?
Tindera ako.
Ah, ito yung pinaka-boss.
Siya ang may-ari.
Ah, kasi ikaw nag-asikaso kasi wala eh. Kaya boss talaga yun si ate. Oh, so, ayan, ang daming kabayan ngayon dahil nga Sunday. Ah, Sunday. So, dahil puro kabayan na to diha. Oh. Ah. Ayan.